Mga lods, no? So, magandang umaga. So, panibagong video naman tayo. So, mayroon na akong isang inahin dito mga lods. So, ah, unang pagbubuntis niya ito. So, ipiano ko lang sa inyo, share. Baka nakaranas din kayo ng ganito. So, ito nga pala yung alaga ko mga lods. Yung isa dito, yung nanay niya. Bali pang-apat na ito niyang buntis. Tapos ito yung isa, ah, una niyang buntis. Ang problema nito mga lods, so wala siyang ganang kumain dahil siguro ewan ko, nung mula nung nagkabagyo dito, dumaan si Bagyong Tino. So, yung ginawa ko, daming mga ano niya, yung mga pagkain niya, imbis ano, yung tawag nan, uh, di niya naubos. Ang dami nung naka, uh, kahapon pa. So bali kung nakaranas kayo ng ganito mga lods, so paki-comment naman dyan sa baba kung ano yung ginagawa nyo, kung ano yung gamot na binibigay nyo. Sa akin ngayon, so wala pa. Hindi ako nagbibigay ng gamot mga lods sa akin ngayon. Uh, imbis na isang kilo yung binibigay kong pagkain sa kanya, ginawa ko na lang ay ano, uh, kalahating kilo lang pinapakain ko muna. Tsaka lagi, lagi kong nilalagyan ng tubig dyan para makainom siya ng tubig. So kung nakaranas kayo ng ganito mga lods, na walang ganang kumain, tapos nagtatai siya eh. Basa yung tae niya. So nilinis ko kanina. Tapos nalagi, uh, binigyan ko lang siya ng mga dahon ng mga saging at yung tawag dito udlot or kung ano bang tawag dyan sa inyo. So yun lang mga lods, no. Uh, kung nakaranas kayo ng ganito, paki-comment naman dyan sa baba o para malaman namin kung ano din yung mga ginagawa nyo para sa aming mga baguhan. Saka yung mga ano ko, yung mga biik ko, ito mga lods, so okay na naman, okay na sila. So yung okay na sila, bumalik na yung sigla nila at yung gana sa pagkain mula nung nabigyan natin sila ng pampagana ng pagkain, yung ano natin, yung binibigay. Naubos na nila yung dalawang kilo. At saka bumalik na yung katawan nila at sigla. Ayan. Pero ito yung inahin kong isa, so hindi pa. Wala pa siyang ganang kumain, hindi pa niya naubos yung pagkain niya. At medyo matamlay siya. Uh, so yun lang mga lods. Uh, update ko rin kayo kung ano, gagaling ba siya. Kasi buntis to eh, mag isang buwan na. Isang buwan na ngayon, buntis siya. So, maraming salamat nga pala sa mga bagong kaibigan natin, sa mga bagong subscriber natin. At sa mga gusto matuto kung ano yung gamot na binigay ko, so uh, abangan nyo lang yung update nito.
Uh, sa ngayon, di pa ako nagbibigay. Inobserbahan ko muna siya. Bali, uh, kahapon siya nag-umpisa ng hapon. Tapos ngayon, obserbahan ko siya. Yan, buntis yan mga lods. Oh. Tingnan niyo. Yan. Buntis yan. Yan lang mga lods, no? Maraming, maraming, maraming salamat sa mga bagong subscriber natin.